Masaya ang naging kwentuhan sa nakaraang press conference ng Pulang Araw na pinagbibidahan nina Barbie Forteza, David Licauco, Alden Richards, Sanya Lopez at Dennis Trillo. Isa sa mga ibinida nila ay ang kanilang memorable moment sa taping ng nasabing upcoming Netflix series. Para kay Sanya, kakaiba ang kanyang naging experience, lalo na't first time niyang makalunok ng pawis ng kanyang kaeksena. Hindi na pinangalanan ng aktres kung sino ito, pero tawang-tawa siya habang inaalala yung nangyari. Ang masasabi ko lang, napakabigat ng eksenang yon, may moment pa nga doon na sobrang intense ng eksena na dire-diretso lang ang pagkuha ni Direk, hindi siya nagka-cut, magka-cut lang kami kapag ibang angle na, may moment na habang ginagawa ko yung eksena na ito, nakalunok pa ako ng pawis ng kaeksena ko, so ayun merong ganon, sabi niya. Patuloy pa niya, tapos meron pa dyan natusok ako ng karayom, tapos nung morning, alam mo yung pakiramdam na hindi ako makabangon sa higaan, as in parang feeling ko nag-workout ako maghapon tapos puro pasa ako. Ang hindi naman malimutan ni Alden ay yung war scenes niya na lagi raw siyang binobomba at binabaril. Usually kasi, for safety purposes, kumukuha ng body double yung set para just in case sa mga explosives or explosion scenes, yung double yung gagawa, pero I make it a point na ako talaga yung malapit sa explosives, so ang daming ganong moments, sabi pa ni Alden. Sabi pa ng aktor, and while doing those scenes, nakakadagdag siya sa adrenaline kasi hindi ka lang umaarte at ayan lang yung explosives tapos ako rin yung nagpa-harness, ako rin yung nagpatalsik, so that really adds to the experience in doing this. Aminado rin ng aktor na may time din na tila nato-trauma siya sa bigat ng mga ginagawa niyang eksena. Usually kasi on-off ako, hindi ako nagdadala ng character after certain taping day or shooting day, but for some reason, itong Pulang Araw, paulit-ulit nagtanong ang isip ko sa dinanas ng ating kapwa Pilipino, it's very emotional, very disturbing and kahit inaarte lang namin siya, nararamdaman namin yung trauma, sabi niya. Sabi pa ni Alden, it was something that I've never knew we'll experience by doing Pulang Araw kasi at one point, meron tayong kababayan especially our lolos and lolas na dumaan doon, so I think, kaya rin siguro I consider this as one of the most important project for this year is because of the legacy that we will be telling the untold legacy of the Filipinos during World War Two. May first time din daw si Barbie na ginawa para sa nasabing T V series, at ito yung nag-aral pa siyang sumayaw ng tap dance. First time ko pong sasayaw ng tap dance, kung hindi ako nagkakamali, parehas kami ni Sanya, kaya minsan kapag nagre-rehearse kami kapag may music tapos magtitinginan kami, pero ang saya ng experience, sabi pa ni Barbie.
Patuloy niya, sobrang lapit sa puso ko si Sanya and we both experienced something for the very first time na magagamit namin sa trabaho at sa karakter namin dito sa Pulang Araw, kaya very memorable din sa akin ang vaudeville at ang tap dance. Nabanggit din ni Barbie na hindi niya makakalimutang experience ay yung ginawa niyang Kengkoy scene. Yun ang literal na on and off, kasi halos buong araw namin kinunan yung production number lang po na yun, tapos syempre pagod, hanggat nag-aaksyon si Direk, ganun lang ako ng ganun, ang ganda ng experience, aniya pa. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload.